Hello guys, good afternoon. For today's video guys, i-share ko po sa inyo mga guys kung paano po magluluto ng bolinao with egg mga guys
Ako na be. Bantay si Kia dito. Palit og bang sabon ha.
Ikaw to.
sa may uling mga guys, kasi naubusan po kami ng LPG kaya dito kami nagluto na lang mga guys.
Kinakaluto na guys.
So mga guys, tara tan-awa ug uban ko ninyo sa akong pagluto mga guys.
Dapat paspasan na nagpaypay.
Bolinao na isda na with egg mga guys. Tanawa mga guys. Na ako diri sa bakanting bahay na wala pang may-ari mga guys.
Ito si Kia.
Nagluto ng itlog og bolinao mga guys.
Si Rizal to.
Yan mga guys. Gisugdan na nako pagluto mga guys.
Ayaw der kato ipaypay dero para kusog. So ano, dito ka muna.
Paypayan sa nako kay hinay ang kalayo.
Hinay kay ka makapaypay.
Kuha payong niya.
Yan mga guys.
Sulod.
Ito po yung ulam namin mga ngayon mga guys.
Yan.
Bulinaw na giitlogan.
Daghan pa kong lutuonon mga guys.
Yan, bulinaw na itlog.
Oh.
Saka-saka.
So, saan ko ito ilalagay? Ang gwapo-gwapo ng tigluto namin ngayon, no? Yan. Gwapo po niya ngayon.
So I love you all mga guys.
Wala na po siyang gupit. Ang haba na po ng hair niya mga guys.
Okay sa tani mga guys. Okay ukayon sa ni nato.
Nong!
Okay ukayon nato. Okay ukayon.
So, balik na ko dun mga guys.
Ara.
Kasi umulan na, walang kasama yung baby doon.
Kusog-kusog ng kalayo mga guys.
Ayan po.
Tingnan niyo mga guys. Malapit nang maluto yung ano.
So, saan ko to ilagay, Junpyo? Babalik sa dating kuwan.
Payong, dati payong niya.
Mga guys.
So,
Continue ta mga guys. Continue, continue ta. Dugaya sa maluto ani tanan eh. Gutom na kayo mga guys. Gutom na kayo. Time check is kuha na. Malapit na mag alas 3 mga guys. Yung kuha namin mga guys hindi pa naluto. Pang lunch pa to namin mga guys. Pang paniudto pa. Walang gutom na kayo nang paspasan ako payhop dari oh. Paspasan ako sugnod ning kuan para mokusog kalayo, dali ra maluto mga guys.
lasa Tatay buta.
Ito mga guys, oh.
Si Busing man.
Ha?
Si Busing sa Alvin.
Dugay sa maluto ni.
Dili, kanang kay Lito mo.
Motor.
Kabalo man siya nga kuan
Dugangan sa nako kuan mantika mga guys.
Dong. Unsa man sa imong
Kaya medyo nauga-uga na.
Anang kuan di ako nag-inag ko dong gwapo di ako dong.
Nauga-uga na mga guys.
Suba ng baka, ang taas ng buo. Kabalo ko nga silang duha.
Ayan.
Kabalo ko di ana kay ang
Diri sa may magluto kay wa pa'y kapalit ng LPG mga guys. Wa pa'y kapalit og LPG.
Si Bitong may mga taba.
So antos sa taning kalayo mga guys.
Si Bitong may mga taba.
Ay, siyempre lami pod ang pagkaon pag kalayo ang hisgutan, kalayo ang lutuan mga guys. Direct kalayo.
Ay, Facebook na ko video
Yan ang kahoy ba, kahoy. Gamit kahoy sa uling.
Bossing! Siya isa, Bossing!
Biyaan-biyaan sa na to mga guys. Kay hinay-hinay man kalayo, di man na makatagong sa tong niluto. So talikod sa ko kadyot mga guys. Total wala bitaw iring og iro kay makaon. Balik na ko mga guys. Balikan na ko, daghan ng langaw galupad-lupad mga guys. Oh. Di jud mi katingala diri na daghan og langaw kay poultryhan gid ang luyo sa among village mga guys. Kuning antos mi sa daghan ng langaw, mamatog usahay sa pagkaon. Medyo luod biya unta pero wala tay mahimo. Unsaon man kay explanation nila na mas nauna pa man kuno sila kaysa amoa, so dili sila pwede mohawa dira. Ay medyo bigatin sad na ang tag-iya na ng mga poultry, so di basta-basta na guys. So antos lang sa mi. So padayon kog luto mga guys kay murag nanghilab na og medyo sakit-sakit na akong tiyan tungod sa kagutom mga guys. Kay hapit man pud mag alas 4 na mga guys. Pero wala gyapon mi nakaluto. Sige, paabot-abot lang ta unsaon ta man gyud ingon ani man gyud niya atong kahimtang. Kay kung naa pa mi LPG wala ganina ra ni nakaluto. Unsaon man ni na nangita pa kog mga piso nya. Karon lisod man kaayo pod og biyaan sa akong asawa ang among baby diri didto sa kuan nasulod sa among balay na nag-isa. So syempre paabot pa gyud siya na moabot ko mga guys. Nya karon nakaabot man ko. So ako na lang may volunteer sa luto para makapokus pod siya kay baby. Balik-balikan pod niya dito kay mo bisita pod siya dari mo tan-aw sa luto ug motilaw sa akong niluto. So Syempre balik-balik lang siya. Balikan ni si baby dito sa pikas balay. Kay akong luto sa tilaw pud ko oh. Di mabusog pud ko, wala ra akong kagutom ani kay sige gipaspasan og tilaw. Ang mga kadugayan ni tinlaw, wa nay maibilin ni di na mabinlan ang akong misis mga guys. So dali na mo mga guys. Tabangin na ko niyo luto mga guys oh. Yan mga guys, paypayan na to mga guys para mo kusog ang kalayo. Paypay ta paypay. Eh murag di man madalag tayo, paypayan sa nato, sugnora na to mga guys. Para mo dako pa yung kalayo mga guys. Ya among gitakangan na usa ra ka steel matting, dili na sugangan gyud mga guys. Uling gibutangan og gamayng kahoy, diyon gitungtungan og steel matting, diyon gipatong namo ang among kalaha mga guys. Paypayan sa nako balik mga guys para mosiga-siga siya mga guys. Oh, mingsiga na mga guys. Mingsiga na, mingsiga. Gihabwa na nako og maglunod na pod usab ko para dili ko makaluto mga guys kay gutom na lagi. Paspasan natin ang luto mintras kusog-kusog pa ang kalayo mga guys. Lunuran sa nako. Naglunod ako mga guys. Para mga guys, kusog-kusog ng kalayo, dali na ni maluto mga guys. Hindi sinamukan yung kini mga langawa mga guys. Grabe ka sinamukan. Gini maulaw sa kuan ni mga langawa. Dapat maulaw ni sa kung mahadlok ni magbaton sila kaulaw, magbaton po ni kahadlok sa kuha. Gitikon man ni nako ron sila. Putla nako ni kuan, kulamoy. Gara-gara ni sila mga guys. Kaluto na ta mga guys. Habwa tabwa.
Padayon ta mga guys, padayon. Lunda na po nagbalik mga guys para mahuman og dali ni mga guys. At least gamay-gamay na lang lutuonon mga guys oh. Kay tungod gutom lagi, so kinahanglan paspasan gyud ni natong luto kay nanghilab ng tiyan ni Dodong Alvin mga guys. Sakit-sakit ng gamay mga guys kasi late na eh.
Ano ba si Angela yung gidala sa gapon sa baligya?
Hindi, sabi niya.
Ano ito ba?
Biyaan sa nato kadyot mga guys.
Tata.
Talikdan sa nato dat kadyot. Kuhaon sa natong kamera mga guys. Paduol sa nato. Bali sa balihon na to. Balihon na to, balihon. Ubay-ubay na ang naluto na to mga guys. Dugangan na to mantika mga guys. Dugangan na to oil. Tapos painit-initon kadyot sa lunda na to. Sabiyaan sa kadyot, balikan, ay, lundan sa nato mga guys. Para di masayang ang kainit sa kalaha. Lundan sa nato, lunuran sa nato. Lunod ta padayon taglunod mga guys kay kusog pang kuan, init pang kalaha, kusog pang kalayo. So lundan na to mga guys oy.
Umuulan na mga guys!
Tindugan sa nato, tindugan kay murag init ra kaayo mga tubang kahoy. So salamat mga guys sa pagtanaw sa video mga guys ha.
Ana ra si tatay na. Ano si Alvin, di man dapat magdala-dala nila ang sila kay mo
So applyan sa nato mga guys, pero pasiplatan nato gamay. Bugawan tog langaw kay kung na may langaw agoy niabot na akong misis mga guys.
Ito Tatay ay
Naghatod nagkaldero. Kay lungagan na kanon mga guys, rice kay wala may rice.
Max!
Unsaon man ni sud-an kung wala, tilaw pud siya unsaon man ni sud-an kung wala may rice. So dapat paangan jud namo yung human ani. Dali ra man sad ni luto ning rice. Pila ra may kinabuhi aning rice. Dali ra gyud lutoon, wala pa 10 minutes mga guys. So kusog kay itong kalayo mga guys. Balikan sa nako mga guys. At tingin sa pa mga guys. I love you mga guys. Balikan nato mga guys, i-monitor nato kung unsay status atong niluto. Balihon sa nato mga guys. Balihon nato para mo golden brown na pod ang pikas side. Balihon sa nato. Kay golden brown naman ning nasa ilalom. So balihon nato. So meaning basta golden brown na luto-luto na siya. So padayon ta sa pagbali mga guys. Balihon nato ning insakto. Para insakto pagkaluto, lami sad sa kaon mga guys. Lami ito niluto sa mo ang kinasing-kasing nimo pagluto. So syempre ganahan gyud ta mokaon mga guys. Ato sang duso-dusoan mga guys. Para di mawala ang talong ang kalayo. Tindog sa ako mga guys ha. Tindugan sa ako mga guys kay murag sakit pod atong hawak ug likod ani mga guys. Syempre minti ta maglingkod ug magyuko ani atong nilungag atong niluto. Balik sa ako mga guys. Tanawon sa nako kung hapit na maluto. <clears throat> Ato sa duso ang kahoy mga guys. Duso na sa nato para kusog yung kalayo. Dili mapalyar, di gyud ma yung madugay-dugay atong pagluto. Kay once na kusog atong kalayo, so dali, syempre dali gyud maluto atong niluto. So ako sa karon mga guys, so nakaluto na gyud mga guys. Salamat sa Ginoo. Nakaluto ra gyud. Oh, Ako man to mga guys, tak to mga guys, kay manag puli na tong nilungag na kanon mga guys, rice kay para dali ra ta makapaniudto ani mga guys.
Brad, ama ka Brad? Ha?
Hatod sa nila ko mga guys. Akong niluto, kaning naluto na.
So tapos na po mga guys.
Biyaan sa nato kadyot mga guys.
Tapos na.
Balikan na to, balikan.
So next po yung ano,
Kuhaon na to mga ganan manghipos sa ta mga guys para
kanin po guys.
matik na dayon pag human og luto sa kanon, automatic na magkuha na ta, maniudto na.
Yung kanin po. Sunod.
Gihimo na ginig tambakan namo diri pikas balay ba na kompletahan diri atong karaan na motor, atong karaan na trumpa, na bata sa luyo.
Ito ko po yung motor ko dati. Yan. So, uwi na po ako mga guys.
Ang lamesa na dire, mga box.
Brad! Paita na yung lampas, Brad ay! Asa man ka nagpapanday na, Brad?
Ihatod sa niya unta. So lat-ulat man ta gamay ani na maluto ning kuan mga guys.
Nong! Dara!
Pangatod sa nila akong mga gamit og kaning naluto na mga guys. Sulod sa ko sa among balay mga guys.
Please get this.
Tunon sa nako sa asawa. Gidawat na sa tong asawa, gidawat na sa akong asawa ang niluto mga guys ug mga gamit mga guys. Ug mobalik na ko taud-taud mga guys. Oy mga guys, sa wala pa day naka-follow sa atong page, please follow day sa atong page mga guys.
Papalit mo.
Please heart or like or please share this video mga guys para daghan makakita og daghan pod makatunan sila sa pagluto ug unsaon pagluto mga guys. Ug sa atong YouTube channel mga guys, ayaw day ka limot sa pag like, share,
Ayun ako ya.
Or subscribe mga guys. O click sa notification bell nato para lagi kayong updated sa atong mga video. So mga guys, bye mga guys. So I love you all. Thank you.